Anong bibilin? Piso? Asan yung piso? Anong kailangan mo? Isa. Piso. Anong bibilin mo nga? Two. Two na ano? Candy? Ano? Two na ano? Bibili tayo. Hmm. Dito, may piso dito? Wala eh. O, magsuot ka ng tsinelas. Saan? Suot ka ng tsinelas. O, ako magsusuot ng tsinelas. Oh. Ano ba susuot mo? Asan? O, ayan, kunin mo. Kanino galing yan? Ay, oo. O, sige, suot mo na. Hmm. Hello Kitty, oh. Hmm. Ano ba bibili mo sa piso mo? Limang piso yan, ha? May sukli pa ako, ha? Oh. Mm. Mm. Lakas. <laughs>
Ano yan?
Ano bibilin mo?
Ano?
<laughs> Wala ka naman tinuturo eh. Binigay mo lang pera mo eh.
Ano be?
Ano yan binili mo? Ano yan? Ha? Lollipop. Magkano yan? Magkano? O, pulutin mo. Pasok na. Pasok na tayo.